Balita sa ibang bansa, itinaas mula yellow papuntang amber alert ang bulkan na Villarrica sa Chile noong linggo dahil sa patuloy na pagtaas ng aktibidad ng bulkan. Ang paglipat ng alert level sa bulkan ay nangangahulugang mas malaki ang posibilidad na pumutok ito sa mga susunod na araw o linggo. Si Angelica Galvez sa kabuuan ng balita.
Itinaas noong linggo ng Chile's National Geology and Mining Service, Sernageomin, ang alert level ng Bulkang Villarrica mula sa yellow alert papunta sa amber alert dahil sa unti-unting pagtaas ng aktibidad ng bulkan. Ang amber alert ay nangangahulugan na mas malaki ang posibilidad na pumutok ang bulkan sa mga susunod na araw o linggo. Isa sa pinakaaktibong bulkan sa South America ang Villarrica. Ito ay mayroong dalawang daang metrong lawak ang bunganga ng bulkan at huling pumutok noong twenty fifteen. Para sa Eurotv News, Angelica Galvez, sumasaludo sa bawat Pilipino.
Tampok sa ating balitang sports, nasungkit ng isang taekwondo player ng bansa ang kauna-unahang gintong medalya para sa Pilipinas sa Asian Games twenty twenty-three. Samantala, handa na si Maisel Alegado na ibandera ang watawat ng Pilipinas sa nasabing patimpalak na siya ring itinuturing na pinakabatang atleta sa Asian Games. Ang maaksyong balita sa mundo ng sports, hatid sa atin ni Jasmine Canonoy.